Sabi nila, pandemya. Kaya nagsimula na COVID. Wala kami sa
So, kilala namin sila. At um, unlike sa akin, more sila nagstay dito sa sa Pilipinas.
Magaling magtagalog itong Ukrainian na ito.
Ako kasi nag-worker ako, nag-missionary ako abroad.
Ano na.
So sila, araw-araw ang kasama nila si Pastor. Ako, twice a year lang ako uuwi at pinakamatagal magstay ako ng four months. Which is every worker, kahit saan ka pupunta, our desire is to be here. Pero syempre, dahil malaki ang gawain, pinadala kami sa iba't ibang bansa.
Ganon. Hmm. Hmm.
So, ang masabi ko lang na napaka ano talaga, palad sila na kasama niya si Pastor araw-araw. At kung masasabi nila na na-rape na sila two thousand twelve, two thousand thirteen, bakit two thousand twenty-one lang sila umalis? Which is hindi na siya ma-reconcile ang kanilang statement.
At nagbalik-balik pa.
At nagbalik-balik sila. Kami, sabay kami umuwi sa Ukraine, nag-concert kami doon, nag-testimony, nagbago ang kanilang statement.
Dahil ang parents.
Bigla-bigla. Tapos, copy-paste ang mga statement nila. At first place, kung sasabihin nila na ito ang reason bakit sila lumabas, paniwalaan pa sila. Pero at first place, hindi yan ang dahilan bakit sila umalis.
Bagay.
Ano bang dahilan nun?
Iba-iba nang gusto nila magkaroon ng pamilya, uh, ay- ayaw nila ng buhay ng missionary, ganyan.
Mm.
Gusto, gusto nila makipag-boyfriend, mag-ano, mag lakwatsa sa labas, ganyan.
Ganon.
Eh, eh, nagsimula yan, nagsimula yan, Mary, nung twenty, nung pandemic, wala nang travel eh.
Iba-iba na ang kanilang dahilan. Nag-pandemic. Oo.
Before pandemic, uh, every year nagta-travel tayo eh. All over the world eh.
Oo, nag-K I C T.
So they are with us. Nung
Baka naman mag-shoota kay Quiboloy.
nagta-travel kami, masaya. Punta ka ng Hong Kong, punta ka ng Amerika, punta ka ng iba't iba.
Ganon.
Masaya. Saka five-star hotel, five-star ang pagkain, lahat.
Hmm, binibrainwash lang yan ni Quiboloy.
Masaya yung, ano, yung pandemic, stop na.
Ah.
Wala na. Doon medyo, nakita ko nagbago na yung ano nila, temperament nila.
Mm.
Hmm.
Kasi siguro sabi na malungkot ng buhay dito.
Mm.
Yeah, hindi man naman, ano, hindi man makalabas, hindi makaklakwatsa sa mall, hindi man ano,
Mm.
Ganon.
magawa ng gusto nilang gawin siguro. So, yan pag uwi nila, ano sila, umalis na sila sa ministry. Pero hindi yan ang dahilan bakit sila umalis.
Bakit?
Kasi kung yan ang dahilan, bakit na lang sila umalis ng twenty thirteen, twenty twelve,
Nirape nga ni Quiboloy kay umalis eh. Yun ang dahilan.
nangyari yun. Araw-araw kasama nila si Pastor na sasabihin nila rapist.
Ay, araw-araw. Ay, kumpirma na ito.
Magta-travel pa.
Nakakaloka kami sa kanila.
Hmm.
So, dapat para maging fair, pakinggan both sides.
Hmm.
So we've heard their testimonies. Bakit hindi nila na lang mag-introduce at mag-invite na taga dito na mga workers na ilang dekada, mga faithful workers sa
Quiboloy, yung nguya ka ng nguya, ano yung kikain mo? Nga nga?
Kingdom, para maging fair ang laban?
Ay, nguya ng nguya, kanina pa napapansin.
At alam na namin sa kanilang statements, hindi man sila ma-reconcile ang
Oo. Nga nga yata itong tao nito.
kanilang statements.
Alam mo yung nga nga, yung pangano? <laughs> Yung mga Chinese.
At tinatago nila ng identity nila, nakilala naman namin sila.
Hmm.
So, para maging fair, dapat pakinggan din kami.
Hmm, ganon.
Filipinos, kahit hindi nila kilala si Pastor, they will have, you know,
Hmm. Eh, madam, ni-rape nga ni Pastor si ano, kaya umalis doon sa inyo. Paano yan?
the ball in their hands
Ikaw na lang yata ang hindi nare-rape ni Pastor.
to decide, you know.
Kaya loyal ka dyan.
But now, I think it's very, ano, very unfair na parang
Marami itong member sa Ukraine nito si Pastor. Ukrainian ang tinarget nito.
they're trying to ruin Pastor's
Ay kasi nga magaganda mga Ukrainian mga kaibigan ha. Lahing Russian ito mga ito.
reputation. At nakikita namin yun sa mga video, sa mga sa Congress, sa testimony ng mga alias na yan.
Ah. Mm.
So, kaya mga worker din, kami mismo na volunteer na magawa ng vlogs namin.
Hmm.
Para, i-ano din namin, we will open up our sites so that people will have, you know, at very blessed talaga ang ministry.
Ito mga kaibigan, reaction video lang ha.
So, napaka malaki ang gawain ng Kingdom. International na, lalong-lalo meron ng sariling media.
Ibig sabihin international na, di marami ng pira lalo si Quiboloy niyan.
So, syempre, dahil sa friendship din ni Pastor kay Mayor, marami mga controversies.
Ang galing mag-Tagalog nito. Sa Pilipinas yata ito ihanap eh. Hmm.
So, hindi yan maiwasan. At siguro, bakit hindi nila ginawa na lang ng ibang akusasyon? Dahil yun ang pinakamalaswang na akusasyon na pwede gawin sa isang tao para maruin ang kanyang reputasyon at credibility.
Hmm. Oo.
Yun ang masabi ko.
Playbook yan na ano, ang kabila. Hmm.
Quiboloy, ano masasabi mo? Ni-rape mo si Amanda.
Hindi dumikit yung mga akusasyon na killer, murderer, land robber, kulto.
Hmm. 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 Hmm.
Wala yun eh. Pero ito, if they want to ruin your reputation, talaga yung gagawin, rape. Lalo na, minor rape. Masakit yun. Saka didikit yun.
<laughs> Dinikit mo nga yung, yung katawan kay <laughs> Amanda eh. Kaya, kaya pinapatawag sa Senado.
O, ako, I don't care kasi I am standing where I am and I know who I am.
Hmm. Aba, tumali.
Uh, hindi ako naepektuhan.
Ganon.
Silang naepektuhan.
Ah.
Uh, silang lugi.
Ganon.
Pero nakakilala sa, sa amin dito, pati yung mga workers na lumabas, kilala nila lahat yun.
Hmm.
Kilala nila kung sino yun.
Bakit mo ba kasi di sila pinapalabas? Kaya nag-rebelde siguro sa iyo. Tinukhang mo naman. Ah, nagalit sa iyo.
We are not living in a cave naman eh. Wala kami sa kuweba eh. O,
Ah, wala kayo sa kuweba. Eh, saan kayo? Inuhukay na nga ngayon ang kuweba mo.
nasa T V, nasa lahat. Ay yung mga nangusa na yun, umawit pa sa choir yun, sosolo pa yun. <laughs> Pero mga na ang saya-saya. <laughs> At seven yes.
Ay, wala nang kaming ibang message. Actually, hindi na namin gusto na makarating sa ganitong punto. But they are the one who threw the first stone. So na yun, kami magdidepensa kay Pastor
Ganon. Ibig sabihin talagang loyal pa rin kay, kay Pastor kahit na si Pastor ay patong-patong na kaso. Kala kayo.
na dapat malalaman talaga ng both sides of the story.
Hmm.
At kung gusto nila ma,
Kain ang kain itong lintik na ito. Mamigay ka dito. Oh.
if they want justice, then bring it to the court.
Nguya na nguya. Ano kaya mo ito?
That's the right place for them to receive justice.
Bubble gum o mais?
Mm.
That's all. Taken. Thank you, thank you, ma'am.
Thank you very much. Thank you.
Ayan mga kaibigan ha. Bago arestuhin si Pastor, kitang-kita na siya kay O J C. Ayan. Ning itlog. <laughs> Pa-interview. Alright. Siguro ito, bago na ano doon, na tumago na ito sa kuweba ngayon. Okay, okay. Naka, ewan ko, kung malaman yan kung nasaan itong kasama siguro nito yung Ukrainian doon sa loob ng ano. Alam na. Okay, bahala na kayo mga kaibigan. Ano masasabi niyo dito sa paliwanag ng Ukrainian na siya daw ay naniniwala na si Pastor Apollo Quiboloy ay walang kasalanan. Okay? Ayan naman si Pastor ay nguya ng nguya. Hindi malaman kung naganganga or